Share ko lamang baka sakali makatulong kung paano po ako maglinis ng loob nitong aking tangke. At ito nga po yung tangke ng aking motor. At kung makikita nyo, ito po ay vintage Kawasaki H D three. At alam naman po natin na matanda na po to. At ina-expect ko po dahil ito po ay na-stock na napakadumi po nitong loob. Ano, kung makikita nyo, puro po siya kalawang. At amoy barnis na po siya dahil ito po ay na-stockan ng gasolina at natuyo na po sa loob. At nung inalog-alog po natin, ayun, may naririnig po tayong kakaibang tunog. At uh, ini-expect ko po na ano, pira-piraso po siya ng kalawang. Una po natin ginawa ay tinanggal po natin siya para lalo po natin siyang malinis. And then pinagtatanggal ko na rin po yung kanyang fuel cap. Makita nyo, wala na po siyang fuel cap. At itong takip ng ating tangke. At ngayon po ito ay ating ititiwarik. At tingnan po natin kung ano pa po ang may natitira pa pong laman dito. So ito, pwede po natin siya lagyan ng kaunting tubig pa para lalo po natin makita. Ayun, makita nyo mga pare ko. Ayan po yung laman niya. Ayun. So positive nga po mga pare ko. <laughs> At meron pa po siyang natira mga ayun, flakes flakes ng uh, kalawang. And then lagyan po natin siya ng konting tubig para po lalong malinis. Kung makikita nyo, nililinis na po natin yung labas ng ating tangke. At the same time ay nirarunning water po natin yung kanyang loob upang lahat po ng uh, dumi sa loob ay lumabas. At lalabas po yan ito po sa pinakalalagyan ng ating fuel cap sa pinakailalim niya. At kung makikita nyo, lahat po ng dumi ay dito pupunta lahat sa ating planggana. Makalipas yung isang daang tiwarik, luglog-luglog, alog-alog, at ito na po yung ating tangke at wala na po akong naririnig na lumalangas-ngas. At ang ibig sabihin po nyon ay posibleng lahat po ng kalawang sa loob ay naandito na po sa ating planggana. At saka ngayon po natin siya chichikin kung gaano po karami ang nakuha natin. So ito po ay ah, hindi pa po lahat to dahil yung iba po rito ay tumapon pa po sa paligid. Mga pare ko, yan po at ganyan po kadami yung kalawang sa loob ng <laughs> aking tangke. Ayan o. Parang kukunti pa yata ito ah. Oh. Po natin gawin ay inspeksyonin po natin yung loob nitong ating tangke at tingnan po natin kung nasa na po yung mga kalawang. Itong sa akin, ayun, nasa ilalim po at uh, nasa flooring po itong aking tangke. Ang gagawin po natin dito ay lalagyan po natin siya ng suka para po uh, siya ng suka na po mismo yung tatanggal ng natitirang kalawang dito sa loob ng ating tangke. Po, ang gagawin na lang natin mo ngayon is ibalik na lang po natin yung kanyang fuel cap dahil kung wala po, diyan po tatagas yung suka.
Lagay lang po natin sa level itong ating tangke para lahat po na may kalawang sa flooring natin ay malagyan niya. Kumbaga ibababad po natin. At kung gaano naman po karaming suka ay depende po yan sa dami ng kalawang dito sa loob ng inyong tangke. Itong sa akin, syempre sisilipin po natin siya habang nilalagyan natin as much as possible lahat po ng kalawang ay mababad natin sa suka. Sa magtatanong naman po, bakit suka po yung ating ginamit at bakit hindi raw po yung muriatic acid, sulfuric acid o rust converter? Sa akin mga pare ko, ito akin lang po to. Ayoko pong gumamit ng mga strong acid dito sa loob ng aking tangke dahil yung strong acid ay malakas po masyadong makakalawang or very corrosive. So sa halip po na yun ay lalo niya pong palalalain na magkaroon ng kalawang itong ating tangke. Alam niyo ba mga pare ko, itong ating tangke ay meron po itong rust coating. At ay yung rust coating po yun, siya po yung nagpapaprevent na magkaras itong loob ng ating tangke. At pag tinamaan po yun ng strong acid ay masisira po yung rust coating at yun na po ang pagsisimulan ng kalawang. At hindi lang po yun, alam naman po natin na napakatapang ng acid sa ating bakal at kayang-kaya po nitong sirain yung ating tangke dahil ito po ay gawa sa bakal. At uh, yung ating tangke kasi habang tumatanda to at nagkakaroon na po siya ng kalawang ay numinipis na po yun. So lalo niya pong aatake ng acid yon ay lalo po siyang mabubutas tulad po nitong akin. So may butas na po to, kaya ayoko pong mag-try na lagyan to ng strong acid. So ang ginagamit lang po natin ay very light acid, which is suka. So sobra niya nga po light ay nakakain po natin siya. Hindi po tulad ng mga hydrochloric acid mga pare ko. Lagay lang po ng lagay at silip muna at tingnan natin kung nasa na po yung level ng ating suka. So makikita nyo, dalawang suka pa lang po yan. At ayun, nakakita ko na at na-cover niya na po yung flooring nitong ating tangke. So isa pa. At uh, para talagang lubog na lubog sa suka itong loob ng flooring ng ating tangke. So mga pare ko eh, at uh, waiting lang po tayo sa maghapon o sa isang araw. Pero kung may mga kalawang kayo sa gilid, ayan, ang gagawin nyo po dyan is itatagilid nyo naman po. After naman po na malubog po yung pinakailalim, ay ito naman po yung gilid. So tatagilid nyo lang siyang ganun. Huwag po kayo magalala, one hundred one percent po na proven na magandang pantanggal ng kalawang itong suka. Kaya nakagawa nga po ko ng video kung paano magtanggal ng kalawang gamit po ang suka at hindi po si Datu Puti. Dahil kahit na ano pong white uh, vinegar ay pwedeng pwede po natin gamitin pantanggal ng kalawang. Ito po, makalipas po yung twenty-four oras ay ito na siya. I-drain na po natin yung laman nitong ating tangke. At titingnan po natin kung ano pa po yung makukuha nating kalawang.
So pala mga pare ko, eh, pagkatapos nga pala nito is pwede muna ulit itong kuskus-kuskusin at uh, scrub-scrub muna kante para matanggal pa yung ibang kalawang. So dito muna natin pinadaan yung uh, uh, suka sa ibabaw. Then mamaya is tatanggalin na po natin to at di na naman po dadaan yung ating suka. Nakadikit pang kalawang, ayan, kuskusin nyo lamang yan. Siguradong madali na po matatanggal yan dahil yan po ay manipis lamang at nakapatong. Tulad nito mga pare ko, tingnan nyo, ang puti-puti na po ng nguso ng ating tangke. And then mas maganda nga po kung meron po kayong pambasuso sa loob, ayun, siguradong malilinis po natin mabuti yung loob ng ating tangke dahil wala na po nakakapit na kalawang dyan, kundi nakapatong lang po at manipis lamang po siya. Kahit nga po yung daliri nyo lamang ay kayang-kaya na po siyang tanggalin. Po yung ating suka at tingnan po natin kung gaano pa pong kadami kalawang yung kanyang natanggal. Mga pare ko, ang dami pa oh. Ayan oh. At ang gagawin na natin is uh, i-high pressure po natin to yung kanyang loob para po mabakbak yung kalawang. Ayan oh. Uh, high pressure po natin. Mas maganda nga po kung meron pa yung high pressure washer eh. Uh, siguradong uh, bakbak na bakbak na po yung kalawang sa loob. At dito po lalabas yan sa ilalim ng ating tangke sa may fuel cock. Ito, babanlawan na po natin to ng diretsyo. Tapos na po yung ating paglilinis dito at ang huli po natin ginawa dito ay sinabunan po natin para mawala po yung suka na may acid dahil yan po ulit ang makapagpapakalawang sa loob nitong ating tangke. At nang sinisilip po natin, makikita nyo ang puti-puti na po ng kanyang loob. Ayan, nilagyan ko na po ng ilaw para makita nyo. So mga pare ko, eh. Then ang susunod po na gagawin natin dito ay tutuyuin natin. As mas maganda nga po ay ma-spray po natin siya ng hangin, kumbaga yung compressed air para matuyo po yung loob. Tapos yung po matuyo ng hangin, wag na wag nyo pong kakalimutan na isprayan muna po siya ng light oil yung kanyang loob. So ka-spray-spray nyo dahil sigurado po tayo, pag hindi po natin na-sprayan ito ng langis ay minuto lang po yung bibilangin at kakalawangin po ulit tong loob nitong inyong tangke. Dahil yung kalawang mga pare ko, yan po ay kagagawan ng oxygen at uh, pag wala pong itong protection at uh, nagkaroon na po ng contact itong metal natin at yung oxygen ay sigurado po kakalawangin po to. Dahil po yung mga tangke po natin bago po i-release yan ay nilalagyan po yan ng rust coating. Kumbaga may coating po siya sa loob kaya hindi po siya kinakalawang. Makalipas po yung isang araw at ito na po yung ating twenty-three years old na tangke at buti na lang po ay na-spray natin na langis yung loob at labas nitong ating tangke.
Dahil kung hindi ay punong-puno naman po ito ng kalawang dahil nagkaroon na naman po ng contact yung hangin at yung ating tangke. At sa magtatanong naman po at uh, kung paano daw po yung gagawin dahil meron daw po itong langis at pag nilagyan po natin ng uh, gasolina ay maghahalo yung langis at gasolina at siya uh, magkakaroon daw po ng carbon yung ating piston at block. So ito, logic na lang po ito mga pare ko eh, dahil bago po natin ito lagyan na ng gasolina ay luglugan muna ito ng gasolina upang matanggal lahat ng langis sa loob, at yung gasolina naman po yung magpe-prevent ng hangin upang makapasok po sa ating tangke at upang hindi na po ito kalawangin. So ganyan mga pare ko yung mangyayari po sa ating tangke once na kinabit na po natin to sa ating motor. At ngayon naman po ay hindi pa po tapos yung gagawin ko rito dahil ang susunod na gagawin ko rito ay tatapalan ko po yung butas nitong aking tangke. Abang-abang na lang po ulit sa ating next video kung paano magtapal ng butas ng ating tangke.